Boy Abunda, nagbigay ng opinyon sa naganap na Miss Universe 2024. Boy Abunda sa katatapos lang na Miss Universe 2024 na Coronation Night, "This was not one of my favorite Miss Universe." Sa katatapos lang na Miss Universe 2024 na ginanap sa Mexico, inamin ni King of Talk Boy Abunda na hindi ito ang isa sa mga paborito niyang bersyon ng kompetisyon. Ayon sa batikang host, kulang daw ito sa kinang. Dagdag pa niya ay medyo naguluhan rin siya ng kaunti sa ilang mga pangyayari sa naganap sa Coronation Night. Sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Lunes, November 18, nagbigay ng ilang komento si Boy tungkol sa naturang beauty pageant. "I'll be very honest, this was not one of my favorite Miss Universe, parang kulang sa kinang, medyo naguluhan po ako ng konti. Even the presentation of the gown, was that the presentation of the Miss Universe gown? Iniba nila, parang ang feeling ko lamang po ay kulang sa brilyo yung staging of the Miss Universe in Mexico," sabi ni Boy. Isa pa umanong nakalito kay Boy ay ang pagbigay ng iba pang awards pagkatapos ng mismong coronation ng bagong Miss Universe na tila afterthought na lamang ang mga iyon. "Parang ang tanong ko, what was that? Parang was that an afterthought na parang naisip nila para mas ma-engage ang different parts of the world? I didn't get that whole awarding," sabi ni Boy. Kahit ganoon ang kanyang nararamdaman ay binati pa rin niya ang pagkapanalo ni Miss Universe Philippines 2024 na Chelsea Manalo bilang kauna-unahang Miss Universe Asia. Ngunit tanong pa rin ng batikang host, pero ang tanong, Thailand made it to the top 5, but she didn't get the Queen for Asia. What was the basis? Parang kulang sa paliwanag. Nilinaw naman ng batikang host na ito ay personal niyang opinyon, at sinabing hindi pa niya nababasa ang mga komento tungkol sa pageant online. At kahit umano medyo nalito at naguluhan siya, masaya naman ang King of Talk dahil umano sa record-breaking number ng mga kandidata at diversity ng mga lumahok. "I think record-breaking din po ang participation ng Miss Universe this year with above 125, 126 na candidates. A mother made it to the finals ba? Top 12, 13, and diversity at inclusion ang pag-uusapan," sabi ni Boy.